Nagpakol sa one mil trescientos setenta y nueve pamilya o four mil one hundred fifty-five individual hali sa twenty-three na barangay sa Bicol ang naapektuhan kan Tropical Storm Enteng. Basado sa datos na pigpaluwas kan Office of Civil Defense Bicol kasubagong ugto, eight hundred fifty-eight pamilya o three thousand four hundred forty-seven individual ang naapektuhan ni Enteng sa Albay. seven hundred eighty-six na pamilya o three thousand two hundred forty-two na individual ang pig-ebakwar hali sa doseng barangay. four hundred fifty-nine pamilya o five hundred seventy-eight individual naman ang naapektuhan sa probinsya ng Sorsogon, kung saan thirty-six na pamilya o one hundred forty-five individual ang pig-ebakwar hali sa walong barangay. Naapektaran man ni Enteng ang fifty-four pamilya o one hundred twelve individual sa Masbate, kung saan sixteen na pamilya o sesenta y singko individual ang pig-ebakwar hali sa tulong barangay. two hundred seventy pamilya o one thousand forty-nine individual naman sa Naga City ang ipig-ebakwar asin apat na pamilya o twenty-four persona hali sa Pasacao, Camarines Sur ang naapektuhan. Apat na pamilya o apat na persona naman ang naitalang naapektuhan ni Enteng sa San Andres, Catanduanes.
Sa ngayon po, um, posible pa po tayo makaramdam ng mga pag-ulan na dala ni Enteng kahit na medyo malayo na po ito. Um, lagi lang po tayong maghanda dahil hindi natin po alam kung kailan may mamumuo na namang sama ng panahon. And lagi lang po tayong mag-save ng mga hotline number ng ating mga emergency uh, offices dito po sa ating mga lugar para may pwede po tayong matawagan in case of emergency.
Basado man sa pinakahuring datos kan opisina kan O C D Bicol, dosing mga lugar pa sa Camarines Sur ang nakaka-eksperyensya pa nin pagbabaha, kabali na digdi ang syudad ni Naga, Pili, Bato asin Baao. Tulong lugar man sa Albay ang baha pa kaiba digdi ang nagkapirang barangay sa Daraga asin Camalig. Mientras tanto, sa datos naman na pigpaluwas kan Coast Guard District Bicol, nine hundred seventy-eight ang naitala nindang stranded na mga pasahero sa mga pantalan kan rehiyon. two hundred ninety-five sa Matnog Port, two hundred eighty-four sa Pilar Port, one hundred thirty-eight sa Pio Duran Port, one hundred thirty-one sa Tabaco Port, thirty-nine sa Mobo Port, thirty-five sa Masbate City Port, sixteen sa Virac Port, fourteen sa Placer Port, thirteen sa Pasacao Port, eleven sa San Jacinto Port, asin duwa sa Aroroy Port. Mantang two hundred seventy-five ang na-stranded na rolling cargoes, thirty-one vessels mantang fifteen ang mga nasa shelter.
Ngayong panahon ng ber months, talagang magiging maulan po dito sa atin sa Kabikulan, lalo na po nasa La Nina season po tayo. So dapat lagi lang po natin i-check yung mga impormasyon mula sa PAGASA and also i-check din natin yung mga hotline numbers ng ating mga local D R M offices para kapag may mga insidente ay agad din po natin itong matawagan. Also, yung ating mga local D R M offices naman po Ay nandyan to provide us with information, lalo na kung kailangan nating lumikas or dapat meron ba tayong gawin para ma-ensure yung safety ng ating mga pamilya.
Sigun naman sa PAGASA, may nakabandera pang Tropical Cyclone Wind Signal sa nagkapirang porsyon ng Kabicolan, kung saan signal number two pa ang northern portion ng Camarines Norte, mantang signal number one ang natatang porsyon kaini. Signal number one man ang Camarines Sur asin Catanduanes. Ang mga pag-uuran naman na namamatian sa Albay ngunya na aldaw ang epekto kan habagat. Sa aga lauman na magiging maray na ang kamugtakan kan panahon.
Ila, kumbaga ining mga bulan na ini, Setyembre, Oktubre, Nobyembre, so laog pa yan sa typhoon season na pigtataram ta kung sain dakulon kitang nare-record na mga tropical cyclone na nag- naglalaog sa P A R, as in kung minsan minatama sa Pilipinas. And then uh, panagadang naman itong sa tuyang ano, kumbaga ma-shift na kita from southwest, ma-shift na kita papasiring sa northeast, kung sain pagka nagiging northeast ang sa tuyang paros. So magiging active na naman itong sa tuyang kumbaga so shear line baga na sikat. Iyo talaga yan ang nagdadara ki pag-uran digdi sa Bicol Region. So patanid niya to sa sa tuyang mga kahimanwa ano na uh, padagos po na mag-antabay sa mga abiso na pigpapaluwas kang uh, PAGASA, asin pagka may mga raot ki panahon ano, uh, padagos man na makipag-coordinate o makip magdangog sa mga uh, abiso man na pigpapaluwas kang mga local D R R M O unit ta para maiwasan ta itong mga potential na katib katibadan na dara kaining mga raot ki panahon.
Mientras tanto, base sa Tropical Cyclone Potential Track kan PAGASA, may panibagong bagyong mabibilog sa sirangang parte kan Pilipinas sa masunod na semana. Alagad dai man dai ini piglalauman na matama sa landmass kan nasyon. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.